Guys, kamusta kayo? <laughs> Nandito na naman ako sa loob ng Centennial Park. Medyo malayo-layo na yung natakbo ko eh. Kasi gusto kong ah, pasukin yung loob at ah, tuklasin yung mga iba pang ah, lugar dito sa loob. Pero sa ngayon na uh, medyo kakaiba para sa akin kasi kung makikita mo merong akyat, pa, ah, hagdan paakyat dito, hindi ko alam kung saan papunta yan. Kaya yan ang tutuklasin natin mamaya. Pero bago yan, bago natin akyatin yan, papakita ko sa, muna sa inyo yung dinaanan ko. Ah, dito ako galing kanina. Doon, galing ako doon sa kaliwa. Sa kaliwa to. Medyo malayo-layo na natakbo ko eh. <clears throat> Ayun o, tingnan nyo. Ayun, may nagja-jogging. Pero syempre, ayan, tingnan. Ando yung bike ko. Tingnan, may nagja-jogging. Tingnan natin to. Parang may daan papunta doon. Di ko alam kung saan, kung saan papunta yung daan na yan eh. Oh, tingnan mo. Oh. Nakakatakot ba kasi baka may mga ah, cobra dito, ahas, matuklaw pa tayo eh. Kaya hindi tayo pwedeng magpakalayo-layo eh. Tignan lang natin kasi may daan oh. Hindi natin alam kung saan. Oh, may mga cobra dito, matuklaw pa ako, delikado. Puro pine tree yung loob ah. Tsaka ang tataas ng mga puno. Hmm, grabe, ang tataas ng mga puno rito. Ayun oh, pine tree na naman oh. Pine tree. Puro pine tree yung loob eh. Balik na tayo.
Subukan natin akyatin yung hagdan doon. Tingnan natin kung saan papunta yung hagdanan na yun. May nagja-jogging doon, hindi ko alam kung saan siya papunta eh. Tara, tingnan natin yung hagdanan kung saan siya papunta. Kaya tayo. Eh, may nagja-jogging pa oh. May kasamang aso. <laughs> May kasamang aso. <laughs> May kasamang aso. Hala, tara. Kaya tayo. Tingnan natin. Up, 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 up. Delikado. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ay, para, ay, ba, bahay pala ito. Parang may ba, oh, shucks. Ay pala ito, kakaiba. Ayun, may aso. Ano pala to? Tahanan pala ito. Parang village, parang gano'n. Oh, residential. Tara, balik na tayo. Balik na tayo, balik, balik, balik. Laking bato. Solid na bato to. Grabe.
So, ano ba ito? Bakit? Ay, pwede pala itong, oh, galing ah. Na, ano pala ito, na-adjust oh. Oh, di ba? Oh, isa. Tingnan natin. Oy, ang galing ah. <laughs> Na-adjust pala itong mga bakal na ito. Ano to? May nakasulat eh. Tingnan natin, basahin natin yung nakasulat. Aray ko. This recreational trail is not maintained in winter and can be hazardous. Use at your own risk. Ah, so pwede ka pala magpunta rito pag trail pero delikado, hazardous. Hindi siya na-maintain pagka panahon ng winter. Pwede ka magpunta pero eh, secure mo yung sarili mo kung dapat ka pa pumunta pag winter time. Nasa iyo na yun. Wala namang pipigil sa'yo pero dapat alam mo kung, kung tama ba yung panahon na yun para pumunta rito. Kasi nagyeyelo na ito. Pag panahon ng winter, nag-, magyeyelo na tong lugar na to. Ah, sige guys, thank you. Salamat sa pagsama sa akin kasi didiretso pa ako dun sa area na yun, oh, yung pakanan. Oh. Didiretso kasi dalawang babae na yung nakita ko nagja-jogging. Isa nga, may yung pangalawang babae, may dala, may kasama pang, may dala-dala pang aso eh. Doon siya papunta oh. So yun ang tutuklasin ko ngayon. Yun na, yun na yung babae, may kasamang aso. Alis, iwas tayo kasi delikado. Palampasin muna natin siya bago ako dumiretso. Andiyan yung aso. Tingnan natin pag lumampas na yung aso, saka ako tutuloy. Tagal naman ng aso. Saan ang babae? Ano pumunta yun? Ayun, ayun na siya. Ayun na. Okay. So lumampas na yung aso. Didiretso na ako guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Till next time guys. God bless. Thank you. Bye-bye.